Ipinaliwanag ng Department of Agriculture kung saan nila ilalaan ang kanilang confidential funds. Ayon sa DA, kabilang sa paglalaanan nila nito ang paglaban sa smuggling sa bansa. Si Daniel Manalastas sa report.
Sumalang na sa budget hearing ng Senado ang panukalang budget ng Department of Agriculture para sa susunod na taon, kung saan tiniyak nila na sa 2024 ay nakalaan ang kanilang mga programa para maayos ang food program. Kalakip nito ang mga benepisyo para sa mga magsasaka at mangingisda. Nais din matugunan ng DA ang local production at mapaigi ang mga investments para sa food security.
While raising the farmers' incomes and fisherfolks' income. To complement this thrust, greater focus will be afforded to address the gaps and weaknesses in developing strong, modernized, and climate-resilient value chains.
Sa iba pang issue, umalma naman ang ilang senador matapos lumabas sa budget hearing na natapyas ang pondo para sa produksyon ng gatas o dairy products. Batid ng ilang senador ang kahalagahan ng gatas lalo na sa mga bata. Anila, sana ay may mapagkunan ng pondo para rito.
Pag 1% ang production mo ng milk, ibig sabihin, ang mga batang mahihirap na Pilipino hindi iinom ng milk. Pag hindi mo pinainom ng milk, mahirap na nga, hindi pa tatalino, eh wala nang pag-asang paglaki ay medyo mag-middle class sila <laughs> man lang.
Hinggil naman sa problema sa African Swine Fever at bird flu, natanong din ng mga senador ang preparasyon ng DA rito, kung saan binusisi ng mga senador kung paano mapoprotektahan ang taong bayan sa posibleng pagpasok ng mga ganitong uri ng sakit.
Hindi ba dapat nga tumataas pa tong budget?
Sa NMIS po. Okay. Yung 66.727 million na natanggal sa kanila is capital outlay daw po na which are scientific equipments and which are non-recurring items in fiscal year 2024 NEP.
Hindi no, there's no additional.
No additional.
But with this existing budget, sufficient na ho siya to protect us from...
Yes.
Samantala, pinaliwanag ng DA ang paglalaanan ng kanilang confidential funds. Ayon sa DA, para ito sa laban sa smuggling.
Lumabas yung NEP, sir, they allocated 50 million confidential fund to be dedicated sana dun sa surveillance operation for anti-agricultural smuggling.
Pero mungkahi ng mga senador kung hindi naman talaga kailangan ay ilaan na lang ito para sa rice production. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.